Ang sabi po sa Biblia, ang Panginoon ay nasa aking panig. Hindi ako matatakot. Anong magagawa sa akin ng tao? Isang pahayag ng isang tao na nagbibigay ng lubos na pagtitiwala at pananampalataya sa ating Panginoon Diyos. Sa pagkakataong ito ay atin pong tatalakayin ang paksang kung ang Diyos ay kakampi natin. Ngayon, kanino po ang lahat ng mga bagay ay gumagawa ng mabuti? Basahin po natin. Ang sabi po sa sulat po ni Apostol Pablo sa mga Kristiyanong taga-Roma, sa Roma eight talatang twenty-eight. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos, sa kanila na mga tinawag ayon sa kanyang nasa. Ibig sabihin, ang lahat ng mga bagay ay gumagawa sa ikabubuti doon po sa mga umiibig sa Diyos at bahagi ng kanyang layunin. Kung ikaw po ay nasa Panginoon, ang Diyos ay gumagawa sa iyong buhay, sa iyong ikabubuti at sa pagtupad ng layunin ng Diyos sa iyo at sa iyong pananampalataya. Kaya po kahit ano po yung ating maranasan na pagsubok sa buhay na ito, makaranas tayo ng hirap at pasakit, tandaan po natin na ang anumang maranasan po natin, ito po ay nangyayari ayon po sa kalooban ng Panginoon. Meron po siyang maganda at matibay na layunin upang sa pamamagitan ng mga nagaganap na ito, ikaw po ay mapatibay at matiyak ang iyong kaligtasan. Ibig sabihin, hanggat ikaw ay nagtitiwala sa Panginoon, anuman ang iyong maranasan, sa bandang huli, ang kalooban pa rin ng Diyos ang mangyayari sa iyong buhay. Ngayon, sino po ba yung itinalaga ng Diyos upang maging kawangis or katulad ng larawan ni Hesukristo? Bilang sagot, basahin po natin muli dito po sa Roma eight sa talatang twenty-nine. Sapagkat yaong mga nakilala na niya noon pa man, ay itinalaga rin naman niya na maging katulad ng larawan ng kanyang anak, upang siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. Isa pa pong talata, dito po sa Efeso one, talatang four hanggang five. Gaya ng pagkakapili niya sa atin bago itinatag ang sanlibutan, upang tayo'y maging mga banal at walang kapintasan sa harapan niya sa pag-ibig, na itinalaga niya tayong maging mga anak niya sa pamamagitan ni Hesukristo ayon sa kabutihan ng kanyang kalooban. Ibig sabihin, ang mga mananampalataya ng Panginoong Hesukristo at nagsisikap sa awa tulong ng banal na Espiritu upang magawa ang kalooban ng Diyos, sa kanila po nakatalaga yun pong plano ng Diyos na maging kalarawan ng kanyang anak. Kaya sa pamamagitan ni Hesukristo, tayo po ay naipanganganak na muli o nagiging anak ng Diyos. Ito po ay katalagahan ng Diyos para po sa mga tao na sumasampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ito po ay itinalaga na niya noong una pa man upang ang mga mananampalataya ay mapasailalim ng pagkukupkop ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ibig sabihin, hindi po kalooban ng Diyos na matapos nating sumampalataya at maligtas is para po tayong mga tupa na may kanya-kanyang kulungan. Hindi ho ganon. Ang Diyos po, nung tayo po ay itinalaga sa kaligtasan, nung tayo po ay iniligtas, tayo po ay itinalaga na ng Panginoon. Plano niya na to noong una pa, na yung mga tao na sasampalataya sa Panginoong Kristo, sila po ay mapunta sa pagkukupkop ni Jesus. Sila po ay mapabilang sa iisang tunay na pananampalataya na doon ang kalooban ni Jesus ang siyang nasusunod at ginaganap ng mga alagad. Kaya po nakikilala ng Diyos ang bawat isa sa atin bago pa likhain ang sanlibutan. Noong una pa man, nakita na ng Diyos kung sino yung pipili sa Kanya at ito po yung Kanyang itinalaga sa pagkukupkop ng Kanyang anak. Hindi ibig sabihin na meron tayong predestination na kung saan sa pagkapanganak mo ay alam na ng Diyos kung ikaw ay para sa impyerno or para sa buhay na walang hanggan. Hindi ho ganon yung itinuturo ng Biblia. Sapagkat ang kaligtasan, ito po ay para po sa lahat ng tao. Wala hong ipinanganak na itinalaga ang Diyos sa kapahamakan. Kaya sa sariling pasya ng tao, ang Diyos po sa kanyang walang hanggang karunungan at katalinuhan, binigyan tayo ng Diyos ng kalayaang pumili at magpasya at piliin ng kusa ang kanyang kalooban. Ngayon, bilang karagdagan pa, basahin po natin ang nakalagay sa Roma eight, ang talata po ay trenta. At yaong mga itinalaga niya, sila rin ang kanyang tinawag. At yaong mga tinawag niya, sila rin ang kanyang inaring ganap. At yaong mga inaring ganap niya, sila rin ang kanyang niluwalhati. Ang mga tinawag niya, sila po ang inaring ganap at siyang niluwalhati. Kaya po yung mabuting kapalaran, ito po ay nakahanda na para po sa mga tapat na maglilingkod at hindi bibitaw sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Para po sa mga sumampalataya sa Panginoong Kristo or naligtas sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Sila po ay tinawag ng Diyos, inaring ganap, at siya rin pong niluwalhati. Ngayon, paano po ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa kanyang mga anak? Mababasa po natin sa Efeso sa Kapitulo dos, talatang kwatro hanggang siyete, na dahil po sa dakilang habag at pag-ibig ng Diyos sa kanyang mga anak, tayo po ay nakatalagang buhayin din, bigyan ng maluwalhating katawan at maluklok na kasama ng anak doon po sa kalangitan. Meaning to say, tayo po ay magiging saserdote ng hari, isang mataas na posisyon or kalagayan, bunga po ng ating pananampalataya kay Kristo. Kaya kung tutuusin po, kung tayo po ay magiging tapat sa Panginoon, hindi ho matatawaran yung bagay na inihanda sa atin ng Diyos. Kahit na sa buhay na ito, tayo po ay nagtitiis na malabis kaysa sa sanlibutan. Pinipigil natin ang ating sarili sa anumang uri ng paglabag or kasamaan.
Mas nag-e-enjoy ang sanlibutan sa paggawa nito. Samantalang tayo'y nagtitiis upang masunod ang kalooban ng Panginoon sa mundong ito, parang tayo ang api, tayo ang pinakakawawa at sila naman po ang nananagana. Subalit hindi tayo dapat mainggit sapagkat mas malaki at mas kapakipakinabang ang inihanda ng Diyos para sa kanyang mga anak, sapagkat ibubuhos niya ang buong pagpapala sa ikabubuti natin sa pagbabalik ng kanyang anak. Ngayon, ano po yung sukdulan ng pag-ibig o sukdulan ng pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos para po sa atin? Basahin po natin ang nakalagay dito po sa Roma sa otso, ang talata po ay trenta y uno hanggang trenta y dos. Ano nga ang ating sasabihin sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Siya na hindi ipinagkait ang sarili niyang anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Bakit hindi naman niya ibibigay na kasama niya ang lahat ng mga bagay? Mapapansin po ninyo yung garantiya ng banal na kasulatan kung gaano po katiyak ang mabuting kalooban na gagawin ng Diyos sa atin sa hinaharap bilang pagpapakita ng malaking pag-ibig niya sa kanyang mga anak. Ang sabi nga sa talata, kung nagawa ngang ipagkaloob ng Diyos yung kanyang kaisa-isa at minamahal na anak, paano mangyayari na hindi magagawa ng Diyos na ibigay ang lahat ng bagay sa atin? So, dito natin makikita na meron pong inihanda talaga ang Diyos, isang bagay na hindi mo makikita o hindi kayang ipagkaloob ng mundong ito. Ito ay inihanda ng Diyos para sa atin. At katiyakang magaganap ito sapagkat nagawa nga ng Diyos na ipagkaloob yung kanyang kaisa-isang anak, kaya tiyak na magagawa rin ng Diyos na ipagkaloob ang pinakamabubuting bagay o kalagayan natin sa pagbabalik ng kanyang anak. Ngayon, kung tayo po ay na kay Kristo, maaari po ba tayong hatulan ng sinuman at sabihin tayo po ay hindi tunay na maliligtas or mapapahamak lang sa bandang huli? Sa katotohanan, ayon po sa pagtuturo ng Biblia, walang sinuman ang pwedeng humatol sa atin. Hindi tayo kayang hatulan ng kahit sinuman o alinmang sekta ng pananampalataya. Sapagkat sinasabi po nila na tayo daw po sa ating pananampalataya, tayo daw po ay hahatulan ng Diyos. Pero sabi sa Bible, paano mangyayari yon? Eh, ang Diyos pa nga ang umaring ganap sa atin. Tayo daw ay hahatulan ni Kristo. Imposible din po yon sapagkat si Kristo pa nga ang siyang tumatayong abogado or namamagitan para sa atin. Kahit ang sanglibutang ito ay hindi kayang ihiwalay tayo sa Diyos sapagkat ang ating pananampalataya ang siyang mag-iingat sa atin sa ating katayuan hanggang sa pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Sa makatuwid, hindi po tayo hahatulan ng sinuman. Hindi rin po ang Diyos or si Hesukristo ang hahatol sa atin sapagkat ang Diyos pa nga ang umaring ganap at si Kristo pa nga ang namamagitan upang makatiyak tayo ng kaligtasan sa pagbabalik ng kanyang anak. Hanggat hindi bumibitaw ang sinuman, tayo po ay nasa mabuting kamay. Ngayon, may makapaghihiwalay ba sa atin sa pag-ibig ng Diyos na na kay Kristo Jesus? Sa tuwirang sagot po ay wala. Ang anumang kapighatian, or panganib sa buhay na ito, kapangyarihan man ito mula sa hindi nakikitang nilalang or maging sa ating kapwa-tao na kaya tayong saktan at gawan ng hindi mabuti. Hindi ito magiging daan, hindi po ito makapaghihiwalay sa atin sa Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo. Subalit dapat nating tandaan na tayo po ay hindi once saved, always saved na kagaya sa pananaw ng ibang sekta, na kung saan dahil daw di umano sa talatang ito, ang kaligtasan daw ay hindi na mawawala. Totoo po yung mga pahayag na ito. Subalit hindi sinasabi sa talata na kung ikaw mismo ang kakawala sa biyaya ng Diyos, ikaw po tiyak na mapapahamak dahil sa iyong pagsuway. Hindi komo ang Diyos at si Hesukristo ang nag-iingat sa atin at hindi komo itinuturo ng Biblia na ang mga bagay ng sanlibutang ito ay hindi makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos, ay nangangahulugan na ito na ikaw mismo sa iyong sarili ay hindi mo kayang maalis na ang kaligtasan galing sa Diyos, sapagkat ang tao po ay nananatiling may free will. Ibig sabihin, ang mga pangakong ito ay mangyayari as long as ikaw ay nananatili sa biyaya or pananampalataya. Subalit kung ikaw ay tatalikod, hindi po ito kalulugdan ng ating Panginoon Diyos at ikaw ay matutulad sa baboy at sa aso na bumabalik sa lubluban at kumakain ng sariling suka. So walang anumang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na na kay Kristo Jesus as long as ikaw mismo ay nananatili sa biyaya ng kaligtasan. Ang lahat ng mga bagay ay gumagawa ng mabuti para po sa ikabubuti ng mga anak ng Diyos. Umiibig sa Diyos at tinawag ayon sa kanyang layunin. Bago pa ang paglalang, pinili at itinalaga na ng Diyos ang kanyang mga hinirang upang maging katulad ng kanyang anak na si Hesukristo. At sa kanila ay ipinagkaloob niya ang pagtawag, pag-aaring ganap at kalwalhatian. Ipinakita ng Diyos ang kanyang wagas na pag-ibig sa atin sa pamamagitan ng pagkakaloob ng kanyang kaisa-isang anak upang sa pamamagitan ng ating pagbabalik loob sa Diyos, sa pamamagitan ni Hesukristo, tayo po ay magkaroon or magmana ng buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ni Kristo, tayo po ay hindi na po hahatulan sapagkat siya pa nga po ang namamagitan upang siguraduhin ang ating kaligtasan. Siya po ang namatay at muling binuhay para po sa pagkakaloob sa atin ng walang hanggang katubusan. Kaya walang anumang bagay ang maaaring makapaghiwalay sa atin sa Diyos at kay Kristo Jesus. Ito man ay kapighatian, ito man ay gutom or pag-uusig, panganib sa buhay na ito or maging ang kamatayan. Ang lahat ng mga bagay na ito ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos at sa pangako ng Panginoong Hesukristo. Kaya bilang mga kabahagi sa loob ng bayan ng Diyos, mangag-aliwan tayo sa katotohanan ito.